Hindi nga tumigil itong si Ronnie sa panggugulo nga dito kay Lorena matapos nga kasing may malaman siya ay todo panggigipit na ang kanyang ginawa. Minamanipula niya ito para mabalik ang mga nawala sa kanya. At dahil alam niya na galit na galit sa kanya itong si Wilfred, gagamitin niya ang kanyang nalalaman para nang sa ganun si Lorena ang aayos sa karir niya. Napilitan si Lorena dahil ayaw nito na mailantad ang nalalaman nga nitong si Ronnie, lalong-lalo na at may kinausap pa siyang mga tao para magpapatunay na siya ay si Carolina Aston.
Dahil
Dahil sa kanyang ginawa kung saan bigla na lamang itong nagdesisyon na hindi man lang nagsabi dito nga kay Wilfred. Nagalit ang kanyang asawa at sinabi niya sa kanyang harapan na kailanman hindi siya magiging okay sa kanyang ginawa. Paano umano niya nagagawa na labagin ang kanyang mga utos gayong alam naman niya kung gaano kalupit itong si Ronnie at kung ano ang ginawa nito sa kanyang pamilya.
samantala
Tuwang-tuwa si Ronnie sa kanyang mga nakikita kung saan nagkagulo nga ang dalawa, ang mag-asawa, dahil yun naman talaga ang kanyang gusto, ang magkasira silang dalawa. At ngayon makukuha niya ang kanyang gusto. Ngunit hindi pa pala doon nagtatapos ang lahat ng kanyang gusto dahil gusto pa niya at gusto pa niyang humiling. Nainis na nga itong si Lorena at sinabi niya ano pa ba ang kanyang kailangan matapos na nga maipasok at maibalik na nga sa, sa kumpanya. Dapat ay hindi na niya kakausapin itong si Lorena dahil tapos na ang kanyang misyon. Ngunit hindi pa umano iyon sapat dahil gusto niya na alisin nga ang pangbaban nga nitong si Wilfred at makapasok siyang muli sa pamamahay nila. Bagay na umalma nga itong si Lorena dahil alam naman niya kung gaano kalaki ang galit nga ni Wilfred. At nahihirapan na nga siyang kumbinsihin kung paano siya makabalik sa naturang kumpanya dahil nga sa ginawa niya na napakarami at patong-patong. Kaya hindi madali ang kanyang pinapagawa. Tapos nga ang pangyayaring iyon, agad na siyang nagkumpisal sa kanyang kapatid na kailangan na nga nilang makakilos agad at kailangan na nga nilang uh, hanapin itong si Mang Dolfo dahil yun na lang talaga ang pinakapangunahing solusyon nang sa ganun ay tumigil na nga itong si Ronnie sa panggigipit. Gusto man niyang sabihin ang katotohanan, ngunit uh, natatakot din itong si Lorena na baka nga hindi siya kampihan ng kanyang asawang si Wilfred, kaya kailangan nilang makausap itong si Kaya naman nag-aalala na rin ng husto itong si Tristan sa kanyang ate Lorena.
ang Dolfo.
Kaya naman siya ay gagawa ng paraan hanggang sa makita nga niya sa social media kung saan nagpost nga ang anak nga nitong si Dolfo at agad nilang nalocate ang location. Kaya naman agad-agad silang pumunta upang makausap na nga si Mang Dolfo at magkaroon ng linaw ang lahat.
Halos
Mangiyak-ngiyak nga itong si Lorena matapos nga makaharap ng tuluyan itong si Mang Dolfo. Dito ay hindi naman siya nabigo sapagkat kilalang kilala siya ng naturang matanda. Naalala ang kanyang pangalan na siya ay si Lorena, si Caroline Aston, at alam niya ang totoong mga nangyari. Ngayon magkakaroon na ng linaw at ngayon ay malilinis na rin ang kanyang pangalan sa pamamagitan nga nitong si Mang Dolfo dahil siya nga ang saksi ng lahat.